Kampo ng Chinese na umano'y ninakawan at kinikilan pa ng mga miyembro ng Eastern Police District ay nanindigang legal ang negosyong kanilang umiiral dito sa Pilipinas at ang Eastern Police District naman iginiit na sinubukan umano silang suhulan ng 12 million pesos ng naturang Chinese. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan ni Bombo Kelly Cordero.
Naninindigan ng kapatid ng Chinese na umano'y ninakawan at kinikilan ng mga miyembro ng Eastern Police District sa Las Piñas na legal ang negosyo ng kanilang pamilya. Ayon kay alias CS, kapatid ng biktima, sa 4 na taong pananatili nila sa Pilipinas, restaurant lang ang negosyo nila at hindi sila konektado sa anumang iligal na aktibidad. Kasunod ito ng umano'y iligal na pag-aresto sa kanyang kapatid ng mga pulis ng Eastern Police District noong April 2. Ayon kay CS, ibang tao ang subject ng warrant of arrest na dala-dala ng mga pulis nang pumasok ito sa kanilang bahay. Pinakitaan pa nila ng passport ng kanyang kapatid para patunayan na hindi ito iisa at ng taong nasa warrant at sadyang magkapangalan lang. Pero tila planado raw ang pagpasok ng mga pulis dahil pinagsisira ang kanilang CCTV sa bahay at may dala-dala ang mga ito na bag na pinaglagyan ng mga pera at gamit na nagkakahalagang 85 million pesos na umano'y tinangay sa kanila ng mga sospek. Hinala ng pamilya nila alias CS, may ugnayan mga nasabing pulis sa dati nilang kasambahay, nakakaalis lang nitong Marso, kaya nalaman ng mga ito na may malalaking halaga ng pera at gamit sa loob ng bahay. Samantala, kinumpirma naman ni National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Anthony Aberin na may paglabag sa naging operasyon ng EPD, kaya sinibak na sa pwesto at dinisarmahan na ang nasa 31 pulis kabilang na ang 8 direktang sangkot sa operasyon. May na-recover sa mga pulis na nasa 12 million pesos pero ayon sa mga ito, ang nasabing halaga ng pera ay suhol sa kanila ng mga naturang Chinese nationals. Bagay na pinabulaanan naman ni na alias CS sa panayam sa media. Ayon kay CS, kung totoong may ginawa silang ilegal ay nagtatago na sila sa ngayon. Desidido pa rin ang kampo ng mga Chinese na magsampa ng kaso sa mga pulis ng Eastern Police District.
Yung na-recover po na 12 million cash is allegedly, sa version po ng mga nag-operate po na police, ay yun daw yung na-recover at bribe daw, ebidensya nila yun. Actually, ebidensya daw nila yun dahil brina-bribe sila ng 12 million. Parang ganun yung lumalabas.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!